Guys, try natin dito kung tumatanggap sila ng swap. Sabi ni Kuya, yes, they accept swap gold. So, itry natin kung magkano ang i-additional natin.
84 KD.
Oh, how much you tell?
Pwede dito guys, yung gold na nabili mo dati, tas nagsawa
75 KD po.
My balance 75 like this?
ka na, pwede mong paswap sa kanila.
Maman, how much you less this one?
Ito 87 KD po. 87 the deduct 39, 48 KD that
So, ito yung, itry natin, try lang natin guys ha. So, ito ang iswaswap natin.
48.
So, this one.
Give me 46 KD, no problem.
So, ayan, tinototal ni Kuya kung magkano ang i-additional niya.
18 KD complete.
Ha?
18 KD.
That one is only 18 KD?
Yeah.
This one is 1.1 gram. You see?
1.1.
Cross one.
So, which one I swap? Like, for example, I swap same ring also.
This one I think how much I take for you?
You want to same ring, huh?
75, deduct 39 KD, 36 KD.
Yeah, but I need to see all before I decide. Can I see?
Can you show me your other na 18 karat only less?
18 karat have like this pen also.
18 carats?
Can check the 18 karat.
Let's set up.
Ha?
Nasaan yung mga maliliit lang?
Yeah.
Where's before you tell 35 like this?
Which one? Ito here.
So, yun guys.
I see.
Pwede tayong mamili dito. Ayun o, yung mga ano nila. 18 carats. How much this one? No, this one is per piece?
You take first.
Yeah, no.
But you take first. Because this one for how much this one? This one I pay.
Then the 53 KD.
53? Where you take this one 53?
31 KD this one.
Huh?
31.
18 K that.
Huh?
How many grams?
18K.
1 gram almost.
18K? Can you show me this one?
जाओ निकालो चलो pendant निकालो.
Circle one?
If you want, take the rope. Better for you. Rope chain.
How much this one? No, because I don't have money now. My salary not come.
Yellow Kundan.
Pa-excuse mo muna ako.
I will check the pendant this one after. Nothing after.
You have the same?
Bring it. I see no problem.
You have sizes? Size 8 or 9?
Kasi ito masyado malaki.
66 KD po, I give the Baba 63 KD.
8 or 9. Same design.
How much this one? 9 or 8 or 9?
Also, ano eh.
63 KD.
I see this one.
1 gram this one. So
You want the else?
Only
33 KD like that one.
You don't want the rope after?
1 gram that one.
Take the rope, better for you. Long also.
I don't have money.
34 KD.
And size 10.
Because my salary also, how much this one?
Size sing po.
So, but this one not fixed for me because small too much.
18 karat lang ang kunin mo.
Small too much.
Which size you want?
70 KD.
8.
Size 9 or 8.
18 karat na lang.
Badin?
Or better size 9.
70 KD.
Meron pa man to.
Deduct 39 KD.
Wala, Diyos ko.
31, 30 KD.
Maybe this one, 39.
Better nice this one also.
This one, but I don't like
Yeah.
You can wear it every day this
the design.
Yeah.
one.
You want
That one.
Easy to broke also.
like this, huh?
I don't like that one.
18K this one?
Size 39. Or this one, size 39.
Okay, this one I
30.
9, sa?
give for you.
You want the sing sing 18 karat or 22 hota?
7.5. This one.
18 karat.
7.5.
Only simple, huh?
Ah, that one.
Okay, I put here how much
I think this one is 9
I keep it. I give the receipt.
I pay.
or 8.
Okay. Yung kay Jane?
9 sa?
8.
8? Can I
Kay Jane, hinahanap ko si Jane.
This one is simple, like
try?
Hindi ko naman alam ano.
you give one half so. Then have the
Magkano lang pera niyo?
Size size 10, this one?
eager also.
How much I give you?
30 KD po.
30 KD.
See
Not 7.
Maliit.
Should be almost.
Because I want to put it in my middle. Our middle is bigger than
Is the penalty.
How much?
sa?
Ito yun?
Bigger than pointer, that's why.
Ah, ito yun. Ay, ito yung kay ano.
Here fixed, but in my middle not fixed.
Another one.
Cutting in your jewelry depot.
You check mo how much? Kasi ba?
Huh?
8.
Almost 2 grams po.
Only 8?
45 KD.
Yeah. This one is
No,
43.
1.39.
This one, how much gram, Amal?
45, but I give 42 KD.
37 KD coming.
no, size 9.
No.
42.
Parang parehas lang dito. Same same before I buy for you.
So which one?
63 or 42. 105 and a half. Why? Because the starting price is from the Apollo line.
Oh, like this.
Did that one is
I have
22K.
heavy. Ah, 22 karat.
all, you know, all mabigat 22K.
Oo.
Ano?
Mabigat ang ano.
Mabigat na yung bulsa ko. <laughs>
Better for option better.
Because I put here in my middle.
Because I need also.
Here, here.
Okay.
How much check this one?
Keep it okay.
This one, what's the size? Ay, small.
How much this one you pay?
Small size.
I check it, okay?
Okay.
Small.
Parehas lang yun. Pero iba yan siya.
Eh, kasi ito eh, sasabay ko man tong hikaw ko.
Ito pala ano.
Okay.
How much this one?
19 KD.
19 KD? Tapos ano ang bibili dito?
Why? Because the 1.4.
How much? You have only little money here? Where is the before? You?
I show you. I show you. I make receipt first.
Yeah, your first meter.
Keep it, yeah, this one.
Magkano lang ang pera niyo?
Ay, mabigat to. Wala, kulang pa nga ito ng total mo nga kung magkano mga total yan.
Sa, how much this? 30?
Ah, ito din? This one also.
Eh, mamaya na rin. Mamaya sabay-sabay.
So, nag-a-accept sila, pero mag-a-additional kayo, guys.
1 hour later.
So yun guys, nakita nyo naman guys na pwede palang ma-swap ang gold ninyo sa gold shop jewelry. Yung mga alahas nyo guys na nagsasawa na kayong suotin, pwede nyo palang papalitan doon sa gold shop mismo. At mag-a-additional na lang kayo kung magkano ang idadagdag nyo. Like for example, yung gold na gusto nyo is mas mataas doon sa gold na binili nyo, syempre mag-a-additional kayo. At take note guys, pag nagpapaswap kayo ng gold, mas mababa ang bili nila sa gold mo. Like for example, ang singsing na binili mo, na bili mo sa kanila is nagkakahalaga ng 25 KD. Kung magpaswap ka sa kanila, ang halaga na lang nun is aabot na lang ng 18 KD. So, 25 KD less 18 KD. So, 7 KD ang nawala sa inyo. So, okay lang guys kasi nagamit nyo na eh. Nasuot ko naman na yung alahas, nasuot ko ng ilang buwan, ilang taon, ilang linggo. Okay lang, kumbaga, parang inarkilahan mo lang yung alahas na yun tapos pinapalitan mo doon sa gold shop. Parang ganun guys, parang ganun ang nangyari. Kasi ako kasi yung singsing ko na yun guys, malapad siya at saka hindi ko siya gusto dahil matulis siya at saka manipis. Ayoko. Gusto ko yung solid na singsing para kahit araw-araw mo siyang suotin, hindi ka masusugatan. Gusto ko yung cute lang. Kaya ko siya pinapalitan. So actually, ang bili ko nun sa singsing na yun is 25 KD. Nung pinaswap ko na dun sa gold shop is umabot na lang siya ng 18 KD. So okay lang naman sa akin guys kasi nasuot ko naman na yun at saka nagamit ko ng ilang buwan. So, ang idinagdag ko na lang doon sa pera na, sa singsing na yun, sa ipinalit ko is nag-additional na lang ako ng 12 KD kasi mas mataas yung gramo niya compare doon sa singsing na pinaswap ko sa kanila. So, ganun kasi guys. Basta guys, ang importante, napalitan nyo yung alahas. Kasi syempre, kung tutuusin, hindi ka naman lugi doon kung tutuusin. Kumbaga, pareho kayo, patas lang kayo dahil kung na-less man ang alahas mo doon, na nabawasan, okay lang kasi nasuot mo naman na yan. Kung ipagkukumpara natin, sabihin na nga lang natin na nalugi ka. So, kung negosyante ka, no, lugi ka talaga doon guys. Kasi ang bili mo is 25 KD, tapos pinaswap mo doon sa shop, tapos ang bili na lang sa'yo ng singsing na yun is 18 KD. So doon pa lang sa point na yun, lugi ka na kung isa kang negosyante. Pero kung gusto mo lang ng gamit mo sa katawan is okay lang. Okay lang. Kung hindi mo naman yung pang business, pang benta, okay lang. Kasi nasuot mo naman na. Kumbaga napakinabangan mo naman na yun yung gold na yun. So okay lang. At least, nakuha mo yung singsing na gusto mo, na napapalitan mo siya kahit papaano. So, ganun lang guys kadali. Basta ang gold shop na puntahan nyo, make sure lang na legit guys ha. Kasi baka mamaya mapiki din kayo. Pero sa bagay dito sa Kuwait guys, walang piki dito kasi nandito lahat ang mga legit na mga gold. Pero ingat-ingat lang po tayo kasi hindi lahat po ng mga May mga nagtitinda ng mga gold shop is legit. Meron pa rin namang hindi totoo. Pero ayang mga yan guys, lisensyado naman yung mga yan. So, yun lang guys. Sana nasundan niyo po ang video at sana mayroon kayong nakapulutang aral. So, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel dyan, huwag na po kayong magtumpik-tumpik pa. I-click mo na po ang notification bell dyan at i-subscribe para ma-update po kayo sa aking susunod na mga video. Salamat guys! Bye-bye!